Ito po talaga yung pinapangarap ko na makatulong sa mga tao, hindi lang sa akin. Kumbaga, mai-share ko yung knowledge ko, mai-transfer ko yung mga technology doon sa mga tao na gustong matuto rin. Ako po si Michael Aliman, 46 years old. Ako po ang farm owner ng Chely Estolano Agricultural Farm. Isa rin po ako sa mga tagapangasiwa ng patubig dito sa amin. Ako po ang presidente ng Santa Margarita Irrigators Association. Ito pong area ko ay meron po akong 4 na ektarya. Kumbaga, integrated farming po ang ginagawa ko dito.
Kasama ang kanyang may bahay na si Chely, kung saan ipinangalan ang Chely Estolano Agricultural Farm, si Mike at ang kanilang mga anak ay nagdesisyon na bumalik sa probinsya at magsimulang muli kasabay ang pagsasaka. Hindi niya lubos maisip ang laki ng pagbabagong magagawa nito sa kanilang pamumuhay.
Dati po, sa Maynila po kami nakatira. Way back 2012, ang trabaho ko po doon ay isa po akong service crew sa isang fast food chain. Tapos, naisipan po namin noong 2013, nag-decide na po kami umuwi ng Samar para po asikasuhin yung farm. Kasi sayang naman yung farm na walang nag-aasikaso. Sayang yung lupa na nakatiwangwang, kaya nag-decide na kami na umuwi dito. Dati po, syempre bago pa lang po ako sa pagpa-farming, kumbaga, nagtanong-tanong muna ako sa mga kapwa ko mga magsasaka. Paano ba ang proseso, paano ba ang tamang pag-aalaga? Isa kasi akong, kumbaga, volunteer farmer na nangangasiwa ng aming pagpapatubig. Ang National Irrigation Administration ang tumulong po sa akin para po magkaroon ako ng learning site for agriculture. Sila po ang nag-endorso sa akin sa ATI upang maging isang learning site for agriculture. Kaya malaki rin po ang pasasalamat ko sa National Irrigation Administration dahil sila po ang unang nakapagrekomenda sa akin dito sa Santa Margarita na maging learning site for agriculture. Nung nag-umpisa pa lang po kami dito sa pagiging learning site, may natanggap po kami sa ATI na 150,000 pesos para po sa pagpapaganda po ng aming farm at saka yung iba, ibinili ko po ng farm equipment katulad po ng grass cutter para sa pag-maintain ng aming mga damo at saka Pag-enhance na rin po ng aming learning site. After po ng LSA, nagsaliksik po ako, nagtanong-tanong po ako sa aking mga kaibigan na may mga farm school, kaya parang naengganyo na rin ako na mag-apply bilang isang farm school under ng TESDA. Noong 2021, na-accredit po ako sa TESDA, tapos 2022, nabigyan na po kami ng slot. Bali, noong 2022, nagkaroon po kami ng 16 batches sa loob ng isang taon. Hinati-hati ko po yung training na yon sa aking mga trainer kasi marami naman po akong mga trainer na ipinadala ko sa ATI. Kaya na-accommodate lahat namin yung slot na yon, yung mga batches na yon.
Ang naging tulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at ang likas na pagiging maabilidad ni Mike ay naging instrumento upang magpatuloy siya sa pagsasaka, bagaman merong mga pagsubok na dumating.
Dati po, nung hindi pa ako nagte-training sa ATI, yung tinatawag na Training of Trainers, wala po talaga akong kaalam-alam tungkol sa mga technology na ina-apply dito sa pagpapalayan. Umaani lang po ako noon ng 60 kaban sa isang ektarya. Tapos after po nung nakapag-TOT po kami, nalaman ko po na marami pala talaga akong kakulangan sa pag-aalaga ng aming palay. Kung dati 60 kaban lang ang aming nakukuha, ngayon halos dumoble na po yung naaani naming palay. Dahil po sa training ng mga tinuturo ng ATI, dumami po yung ani namin. Tumaas po yung yield simula nung nakapag-TOT po ako. Challenges, marami po kaming mga pagsubok na dinaanan. Before, siguro isa na po dito yung high cost of inputs. Sobrang mahal talaga ng mga bilihin ngayon, lalo na yung mga inputs natin sa farm tulad ng mga fertilizer. At saka isa pa siguro yung climate change, paiba-iba na yung panahon. Kung minsan dinadaanan tayo ng malakas na bagyo, minsan naman El Nino. Kaya minsan talagang hindi natin masisisi ang panahon. Talagang merong pagkakataon na medyo mahina talaga ang ani natin, lalong-lalo na pag dinadaanan ng mga kalamidad.
Ika nga nila, mahirap ang lahat, lalo na sa umpisa. Ngunit, ang pagiging bukas sa pagnanais niyang matuto ng angkop at makabagong pamamaraan ay nagbigay ng mas malawak na kaalaman at oportunidad kay Mike upang mapaunlad ang kanilang sakahan.
Simula nung nakapag-training talaga ako sa ATI, talagang doon ko nakita na malaki pala talaga ang kakulangan ng pag-aasikaso namin sa farm. Marami pa kaming dapat matutunan. Kaya nung nag-TOT talaga ako, kumbaga malaking pasasalamat talaga yon na natutunan namin yung mga bagong technology. Meron kaming sinusunod na guide tulad ng palay check system. Yun yung gusto naming sundin para mapalago yung aming ani. Kasi yun naman talaga ang pinaka-basis ng pag-aalaga natin sa palay. Meron din po kami ditong vermicomposting para po sa pagpapaganda po ng aming mga halaman at ginagamit ko rin po yan sa pagpupunla ng aming mga seedling.
Bago po kami magtanim ng palay, gumagawa po muna kami dito ng cropping calendar para po sa sabayang pagtatanim. Tapos, yung mga rice straw po na nasa palayan, bago po kami mag-land prep, ikinakalat po namin yon para mapataba po natin ang lupa. Kasi pag mataba po ang lupa, mas maganda po yung tubo ng palay na tatalo po niya yung mga damo. Isa na rin po doon yung land preparation, kailangan maganda rin ang land preparation para po maiwasan po natin yung pagdami ng mga damo. At saka yung pagpapatubig, kailangan yung tamang sukat ng pagpapatubig para maiwasan po yung pagdami ng damo. Dahil kung hindi po natin magagawa ang mga yon, hindi po natin ma-achieve yung dami ng ani na gusto natin.
Sa pagiging learning site for agriculture at kalaunay farm school at sa tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, nagbago ang takbo ng pagsasaka at pamumuhay ni Mike at ng kanyang pamilya.
Malaki po talaga ang improvement, lalong-lalo na po yung mga pagsasanay ng mga ginawa natin sa ATI. Kasi dati kung nagtatanim lang kami, hindi namin alam yung mga technology. Sa ngayon, simula nung in-apply namin yung mga training sa pagpapalayan namin, lumaki na po yung ani namin. Kung dati nakaka-60 kaban lang kami, ngayon halos dumodoble na sa isang ektarya. Itong farm na to, dati nakasanla lang po ito sa amin. Pero ngayon, unti-unti, nabayaran na po namin kaya naging sarili na namin tong lupa na to.
Si Sir Mike as partner ay talagang napaka-proactive niya at bilang isang farmer ay may pagnanais na ma-improve ang kanyang kaalaman, no, sa larangan ng pagsasaka at may puso na nagnanais tulungan ang kanyang mga co-farmers sa kanilang lugar.
Si Sir Mike po ay very hands-on po siya sa mga training namin, nagmo-monitor kung ano yung mga kakailanganin during training, tapos very supportive. And actually as a supervisor, siya yung ano lang, cool, wala masyadong pressure, pero andyan yung target na makuha namin yung gusto namin makuha para sa mga farmer na goal na maitawid yung kailangan maitawid para mas maging productive yung community dito sa busy kasi siya sa iba't ibang mga kuwan, pinapatawag sa munisipyo, sa Irrigators Association. So, but despite all of that, minimake sure niya na nagiging productive yung mga training namin.
Siguro yung pinakamalaki kong achievement na nakuha is yung pagiging learning site for agriculture. Kasi ito po talaga yung pinapangarap ko na makatulong sa mga tao, hindi lang sa akin. Kumbaga, mai-share ko yung knowledge ko, mai-transfer ko yung mga technology doon sa mga tao na gustong matuto rin.
Doon po sa mga gustong sumubok mag-farming, inaanyayahan ko po kayo, lalong-lalo na po yung mga kabataan. Yun po yung talagang gusto namin na ma-engage yung mga bata sa agriculture dahil alam po natin na ang mga magsasaka ngayon is nagkakaedad na. Wala nang papalit kung sila magre-retiro na sa pagpa-farming. So inaanyayahan po namin lahat ng mga bata na gustong sumubok sa agrikultura. Subukan po nila dahil ito po yung ikakaganda ng ekonomiya ng ating bansa. Sa atin po nakasalalay yung pag-unlad ng ating bansa.